Bagamat hindi na ito tumatakbo, puno na ng mga butas at kinakain na rin ng kalawang. Bakit tila takot dito ang bansang China na isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo pagdating sa puwersang militar? Nagsimula ang kwentong ito noon pang 1944 bago matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Isa sa mga estratehiya ng sandatahang Amerika upang talunin ang mga Japanese ay ang paggawa ng sobra sa 1,000 mga landing ships na ilalayag sa karagatan ng Pacific. Ang sabi naman ng US Naval History ay na isa sa maraming landing ships ng mga Amerikano ay ang USS LST 821 na ginawa upang ilulan ng mga tangke ang laban sa digmaan. Matapos ang giyera at ang pagsuko ng mga mananakop, naging barko panglulan na lamang ito ng mga kagamitan. Kahit ginamit lamang ito ng halos isang taon sa giyera, ginawaran pa rin ito ng isang battle star dahil sa maliit ngunit napakaimportanteng kontribusyon nito sa hukbong sandatahan. Matapos ang digmaan ay tumahimik ang buong mundo at nanahimik na rin sa paglalayag ang higanteng LST 821.